Dahil mahilig kami kumain ng maanghang, ayan, magluluto ako ng chi-, chili and garlic paste or sauce. Ayan, blender ko yung bawang at saka sili. Ngayon, ginigisa ko na sa mantika. Inuna ko munang lutuin ang bawang, saka ko isinunod ang sili nung luto na yung bawang. At ito na nga, luto na siya. Pupwede na natin yan isama or ilahok sa ating pagkain. Pampagana yan guys, pampadami ng pagka makakain. Pero maras-, masarap siya kahit maanghang na maanghang. Yan lang guys. Thank you for watching. Naaamoy ko na ang kanyang anghang pumapasok sa aking ilong. Nilagyan din pala yan ng mga ibang pampalasa guys. Nilagyan pa rin na yan ng asukal na pula, paminta at mga secret ingredients na pampalasa. Salamat!